Naging restricted ang account ko at tinanggalan ako ng lahat ng monetization tools pati access sa aking page. Ngunit after 10 minutes, nagsulat sa akin si Meta at humingi siya ng pasensya. Ito ang nilalaman ng kanyang sulat.
We restored your content. Hi Ricky, we found that our technology made a mistake when taking your post down. Thank you for taking the time to request a review and helping us improve our systems. Our priority is keeping the community safe and respectful, so sometimes we have to take precautions.
Ito ang patunay, guys, na hindi ibig sabihin nagkaroon tayo ng restriction o violation, mayroon ng mali sa ating mga content. Minsan, nagkakamali rin ang technology na ginagamit ni Meta sa pag-assist ng ating mga content. Kaya very important po na mag-appeal po tayo pag mayroong mga ganitong insidente. Huwag po nating i-accept at sabihin sa ating mga viewers na wag natin to gawin kasi may violation, mayroong restriction. Wag po. Kailangan po mag-appeal po tayo para makorek po ni Meta ang kanyang system o di kaya ang kanyang technology sa pag-assist ng ating mga content. Kasi po ang nangyayari ngayon, maraming mga content creator ang hindi nag-a-appeal bagkus sinasabi nila sa kanilang mga viewer na bawal ang ganito, hindi natin to sasabihin, wag natin ipakita yung ganito. Mali po yan, guys, dahil ang totoo po, hindi pa po 100% na perfect ang technology na ginagamit ni Meta. Kung magpatuloy lang po tayo na i-accept at magbigay tayo ng mga false or misleading na information sa ating mga viewers at mga kagaya nating content creator, magpapatuloy po ang maling ito. Kaya very important po na i-correct natin ang technology na ginagamit ni Meta para maging 100% ito na perfect at magiging perfect siya sa pag-assist ng ating mga content. Yan lang po, guys, ang gusto kong sabihin. Huwag po tayo magkalat ng mga misleading information. Maraming salamat po at ingat. Bye-bye!